Yan, ito yung ating mga bagong pisa natin. Uh, six day pa lang sila, mating sila na pisa. Yan. Authentic, White Kelso, R R C in. Yan, tapos yung ginamit kong broodcock, yung aking two times double champion sa two hits. Nag-street breed din ako ng J B Kelso. Street breed. Ito, alam ko ano to eh. Ah, throwback to mga boss. Red Kelso. Yan. Ang ama't ina nito, White Kelso. Nag-throwback siya ng Red Kelso. Yan ang pulang-pula oh. Lalaki sana to. Pero street ko may. Hmm. Yan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, para kayo naman na mabigyan. Yan, mamimigay tayo mga boss. Lahat ng nakasubscribe, may pa-pre-raffle po tayo. Nakalista na. Meron na tayong nalista na nasa twenty ata. Yan. Pag naka one hundred tayong lista, paparaffle na tayo ng live, one pair. Isang pure na White Kelso, Sir Bibi Enriquez, F one. Yan, at saka isang cruises ko sa John Bishop ko. Ah, hindi. Ah, cruises na Kanawayon. Kanawayon, White Streamer, Cruza, Machine Gun Kelso. Ayan naman mga boss. Ito naman yung ating three weeks old. Ayan. Ang lulusog nila. Ayan. Maliligalig talaga itong mga kanawayon ko. Ito mga kanawayon to mga boss. Itong nagliparan na to. Yan. Kanawayon Pros at saka Kanawayon White Streamer. Pero ano to? Ah, ito. White Fruits to. Ano. Kruk, kruk, kruk. Yan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo para kayo naman na mabigyan. Yan to, ang kaganda ng katawan mga boss. Ang tataba. Healthy, healthy. Yan oh. Ang lalaki. Yan, ang tatangkad pa. Ayan oh, kita nyo naman sa itsura mga boss. Ayan oh. Mga lalaki ata tong tatlong to. Ayan oh, mga lalaki oh. Ang pupugi nila. Sa linggo, pakakawalan natin sila sa range. Bali doon sa range ko, meron na ako doon uh, fifty-nine piraso. Nasa range ko ngayon. fifty-nine, tapos sixty-three, at saka fifty piraso. Yan, marami-rami na rin sila. Yan, sa hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo para kayo naman na mapalang mabigyan natin.
Wala po tayong pinipiling bibigyan. Grabing lakas nila sa pagkain mga boss, oh. Kaninang umaga kakalagay ko lang yan, puno. Ngayon ubos na naman. Ngayon tanghali maglalagay na naman ako niyan. Pagdating ng bago maghapon, ubos na naman yan. Tapos maglalagay ko ng hapon, gabi niyan. Maglalagay naman ako sa gabi, mga alas dose. Kasi gising pa ako niyan. Ubos na ulit yan. Ganon sila kalakas. Isang kilo sa isang araw kasama gabi, kulang pa. Yan, oh. Yan, kumpleto na silang vaccine mga boss. Yan. Subscribes na kayo para kayo naman ang magkaroon ng maayos na pang materyales. Yan mga boss. Maayos po na ginamit nating materyales dyan. Kasi magbi-breed ka, alangan naman bulok pa yung gagamitin mo. Pare-parehas lang gagastusin mo. Pagkain, vitamins, vaccine, kuryente pa. Diba? Mag-ipon na lang kayo ng mas magandang materyales. Ito, mamimigay ako. Ayan oh, ang lulusog oh. Nakikita nyo sa mga sisiw boss pag malulusog kasi mga aggressive. Aggressive silang gumalaw. Ayan. Ayan oh, ang kukulit. Hmm, yun ang isa. Uh, naglaglaga na. Ang liligalig. Oh, tatigas. Ang gaganda ng katawan mga boss, mga matitigas. Kailangan na nilang maalpasan sa range kasi sumisikip na sila dito. Eh, sixty-three piraso pa naman to. Yang sukat lang ng lagayan ko dito. three feet lang to. three feet, two feet lang to. three feet ang haba. two feet ang ha, ang buka. Hmm. Ang lulusog nila oh. Grabe. Yan. Mga boss, subscribes na kayo. Para kayo naman na mabibigyan. Good luck sa maswerte. Ah, saka mga boss ah, may parapol tayo mga boss. Ulitin ko lang. Anak ng pure. Ah, lumabas siya na pure white, ah, pure na white kelso, Sir Bibi Enriquez F one. Ayan. Tapos, yun yung anak na F one, parapol natin. At saka, samper po yan. At saka, Kanawayon Cross. Kanawayon White Streamer ang broadcast ko. Richie Uburdo. Tapos, cross sa Machine Gun Kelso. P M na kayo, P M. Yan, hanggang dito na lang. Liligalig na. Kaya may takip ko to. Ang kukulit. Nagliliparan dyan sa taas. O, tignan nyo yung loob ng bahay ko. Hmm. Kailangan na nilang i-range. Kasi baka mag-ubusan na sila ng balahibo. Kasi yung iba dito mga boss, kumakain na sila ng balahibo, nag-uumpisa na. Ayun na, nalaglag na yung dalawa. Yan. Nag-uumpisa na silang kumain ng balahibo. Buti nga itong mga to hindi masyado eh, kasi may aircon eh. Binutasan ko mga boss sa loob ng bahay, pinabubugaan ko ng aircon yan. Ayan oh. Ayan yung ceiling pa natin.
Oh, ayan yung aircon, oh. May aircon kami sa kwarto. Naglagay ko exhaust fan, tapos buga papunta dito. Dami kong bayong, oh. Punong-puno ng bayong. Yan, tapos pagbuga dyan, iihi papunta dito. Yan, kaya hindi sila stress. Yan, good luck. Good luck. Peace.